Ayan guys, dumami na guys yung mga tanim ko guys oh. Yung tanim ko na lemon grass guys oh. Ang ganda na guys oh. Dumami na siya guys. Pero yung kamote kong baging guys, sumuko na guys oh. Namatay na yung iba guys. Yung lemon grass ang ganda, green na green guys oh. Ayan ang kamuting baging ko guys, oh, nalanta na. May natira pa rin kaunti. Yung tanim kong upo, matamlay na. Yung isang baging namatay na naman, may humila na naman yata nito. Hindi na naman nakuha oh. Sayang. Ayan, konti lang natira na kamuting baging mga idol. Itong tanim ko na melon, hindi na gaano namumunga. Pagka ano, pag wala na palang mga bubuyog na dumadapo sa bulaklak, yung mga bulaklak hindi na nabubuo. Apat na lang ang bunga nito, pero ang lalaki. Ang lalaki ng mga bunga nito. Nasa labas yung tatlo. Ayan, may lemon grass pa dito guys oh. Ang laki na guys oh. Ito, mayroon pa rin dito oh. Ngayon papasok na yung taglamig mga idol. Kaya sisigla na ang mga tanim. Yung talong talaga, hirap talaga. Yung mga tanim ko na talong, eh, ilan na lang na puno ang natira na buhay. Halos namatay na lahat mga idol. Nalanta na siya oh. Hindi na kayanan ang init. Kaya guys oh, ang lalaki guys oh. Ang lalaki na natira guys oh. Mga jumbo natira mga idol oh.
Konti na lang ang bulaklak niya. Hindi na nabubuo yung bulaklak kasi wala nang lumilipad-lipad na mga bubuyog dati. Dami-daming bubuyog na lumilipad dito. Ayun, wala na. Ayan yung talong guys, oh. Lahat na, halos lahat na lanta. Ito lang natitira, oh. Ilang piraso lang. Pero hindi na mamumunga siguro to kasi matanda na rin. Pwede na naman magtanim dito ng kamatis. Papunta na ng taglamig. Ayan, talagang nakakatuwa na itong ano ko, tanim ko na lemon grass. Malaking pakinabang na to. Dumami na sila. Guys, maraming salamat guys. Thank you so much sa panonood nyo ng maikli kong video.